Eto guys, babiyahe na naman pala tayo dito. Wait, teka, check nyo tong jeepney dito ni Idol oh. Ang ganda boy, hala nako po. <laughs> Eh nakakasagabal tayo dito sa daanan guys. Tara tara, sakay nga tayo dito sa jeepney natin mga ropa. Ayan oh, buksan natin dito yung makina. Alis natin tong jeepney natin dyan guys. <laughs> Nakaharang tayo sa daanan eh. So yan mga ropa. So eto guys, andito na pala tayo sa may kalsada. Pero wait teka, andito pala yung mga idol natin. Ayan oh, mga tropa natin yan boy. <laughs> Eh babiyahe rin pala yung mga yan guys. <laughs> Eh tara tara, isakay na muna tayo dito sa jeepney natin boy. Nakasagabal tayo sa daanan. Ayan, pupunta pala tayo ngayon dito sa may terminal mga ropa. Ayan oh, tingnan nyo yan guys. <laughs> Eh, saan kaya magandang bumiyahe rito guys? Uy, wala wala mga jeepney rito sa may Malolos boy oh. Uy, swerte naman nun. Hindi tayo muna babiyahe na Malolos guys. Malayo kasi yun eh. Uy, teka, ang ganda ng jeepney na to guys oh. Chooks to go. Nakita nyo ba yan boy? Wow, nakakagutom naman yung jeepney na yan ng mga ropa. So tara tara, punta na tayong terminal mga bossing. Let's go. Eh gabing-gabi na pala dito guys, babiyahe pa rin tayo. Ayan oh, andito na yung terminal ng Bulacan guys. Punta na tayo dyan. Uy, teka, ang daming mga bumabiyahe dito mga ropa. Naku naman.
So yan guys, parada lang tayo dito. Ayan oh, uy teka, binunggo pa yung jeepney natin boy ah. Lakas na na. So eto guys, eh, maghanap lang tayo ng pasahero natin dito. Ayan mga ropa, tingnan niyo yan boy oh. Ang dami pa rin mga pasahero dito kahit gabing-gabi na guys. <laughs> Ayan oh, ang dami rin mga jeepney driver dito guys. <laughs> Inaaya pala nila akong tumambay dun sa may Malolos boy. Eh mamaya tayo tatambay dun kapag tapos natin bumiyahe. Ito si Ropo, tingnan nyo, punong-puno na yung jeep niya, hindi pa siya umaalis. <laughs> So eto guys, ang tagal naman ng mga pasahero natin. Ayan oh, eto guys, antayin lang natin. Ayan, meron na sumakay dito sa jeepney natin boy. Ayan oh. Oh, kaliwat kanan lang mga bossing, kasyang kasya pa yan. Maluwag yung jeep ko. Eto boy. Nagsidatingan na yung mga pasahero natin dito. Teka, asan ba yung iba natin pasahero dito guys? Antayin lang natin mapuno tong jeepney natin. Ayan na sila boy. Dumating na sila dito. Ayan oh, sunod-sunod yung mga pasahero guys. <laughs> Wait teka, gabing-gabi na. Bakit ang dami pa rin mga commuters dito mga ropa? Eto guys, kunin na pala natin yung pamasahe ng mga pasahero natin dito. Ayan oh. Eh para kapag napuno tayo dito is diretso larga na tayo boy. Let's go. Ayan, kunin muna natin yung pamasahe nila dito mga ropa. Para walang makaligtas dito. Baka mamaya merong mag one two three dito guys. <laughs> Yan o, nagsisidatingan na yung mga pasahero natin dito guys. Ang dami. Puno na agad tayo. Let's go. Eto guys, atras na tayo dito. Ang bilis na puno ng jeepney natin guys. Kahit gabing-gabi na. Ang dami pa rin nating pasahero. Ayan, abante na tayo mga ropa. Opya. Ayan mga ropa, babiyahe pala muna tayo dito syempre. Para may pera tayo pang gas. Ayan, speaking of gas pala guys, naku, mag-e-empty na naman tayo. Tara tara, pagas nga muna tayo dito guys. <laughs> Naku naman, magpapa-full tank na nga muna ako dito mga ropa. Ayan, bossing, pagas nga ako bossing. Ayan, magkano daw mga ropa? Isang full tank nga po rito sa malupit kong jeepney. Naku, ang mahal naman neto guys, two K. Ala, grabe. Sige, pwede na yan. Pagas na natin yan mga ropa. Ayan, antayin lang natin ditong gasan ni bossing yung jeepney natin, boy. Yan o, full tank na yan mga sir, para hindi na tayo laging na-empty mga ropa. Eto guys, andito pala isa nating tropa. Inaantay niya pala tayo matapos sa biyahe natin. <laughs> Eh kasi inaaya niya akong tumambay dun sa Malolos boy. Ayan o, andito yung tropa natin. Sige idol, eh tatambay tayo dun kapag tapos kong bumiyahe.
Kailangan ko kasi ditong makaboundary para may panggas ako at pangpaayos ng jeepney ko, idol. <laughs> Pero wait, teka, tingnan nyo yung ulo dito ni idol mga ropo. Meron siyang alagang sisiw. What? Bakit may alaga kang sisiw dyan sa ulo mo? <laughs> Eh dyan na ba yan nakatira? <laughs> Ito guys, tingnan nyo yung sisiw sa ulo ni Tropo. Ang cute. <laughs> So yan guys, antayin lang natin matapos tong paggagas ni Tropa sa jeepney ko. Ayan oh, medyo matagal-tagal to mga idol. Full tank kasi to para hindi na tayo may empty lagi. <laughs> Ayan, antayin lang natin tumatapos si Bossing. Eto guys, tapos na maggas dito si Tropa. Ayan oh. So tara tara, sakay na tayo dito sa jeepney natin at bumiyahe na tayo boy. Let's go. Eh bilisan lang natin sa pagbiyahe rito guys. Medyo matagal nag-antay itong mga pasahero natin oh. Ayan oh, parang nagagalit na yung isang pasahero natin. Naku po. So tara tara, eh kahit mabilis tayo magmaneho dito mga ropa, dapat safety lang tayo palagi. Ayan oh. Eh para hindi madisgrasya yung mga pasahero natin. Let's go. So yan mga ropa, eh ito boy, eh masarap bumiyahe dito paggabi, wala masyadong traffic. Uy, eto guys, overtake lang tayo dito ng konti. Ang dami mga pasahero dito boy. Oh. So tara tara, kunin natin yung mga pasahero na yan guys. <laughs> Baba lang natin to boy. Sige, baba na kayo para makapagsakay pa ako rito. <laughs> Eto guys, atras tayo. Kunin natin yung pasahero natin ng mga yan. Eto guys, nakapagsakay pa tayo dito ng apat mga ropa. Ayan, kunin natin yung mga bayad nila dito mga bossing. Uy, ang dami pala nag-aantay sa atin dito na tumambay boy. Ayan, eh pagtapos natin dun sa terminal is dediretso tayong Malolos mga ropa. <laughs> Tatambay pala muna ako dun. Uy, marami pang nakikipagunahan sa akin ditong jeepney guys. Oh, naku po. <laughs> Eh kinakarera nila ako dito mga ropa. Eh magbababa muna ako ng pasahero ko dito. <laughs> Eh yari kayo sa akin dito pag wala na akong pasahero. <laughs> Yari kayo. So eto guys, eh biyahe lang tayo dito hanggang terminal boy. Dapat hindi tayo mabubundol dito. <laughs> Kasi meron tayong dalang pasahero eh. Ayan oh. So yan, meron ng pumara mga ropa. Oh, para na po. Oh, dito lang. Sige, baba na idol. <laughs> So yan mga ropa, diretso na tayo terminal, malapit na tayo. Eto guys, nandito na tayo malapit sa terminal boy. Ibaba muna natin itong mga pasahero natin dito. Ayan oh, sakto, walang mga jeepney bumabiyahe dito guys. <laughs> Pagtapos natin ibaba ito mga guys, is dediretso na tayong Malolos mga ropa. Tatambay na tayo doon. Let's go. Eto, U-turn lang tayo dito mga bossing. Ibaba na natin itong mga pasahero natin para maka-jeepney tambay na tayo. Let's go. So yan mga ropa, nagsibabaan na silang lahat dito.
Ayan, eto guys, wala na tayo dala-dalang pasahero dito. Pwede na tayo makatambay. <laughs> Andito pa nga pala yung isa nating tropo. Inantay niya talaga tayo dito matapos sa biyahe natin. So tara tara, eh ikot na tayo dito mga bossing at diretso na tayo dun sa Malolos. Let's go! Eh magji-jeepney tambay lang muna tayo dun mga ropa. Eh tapos na tayong bumiyahe rito eh. So yan, dire-diretso na tayo yung ruta natin dun mga bossing. Tingnan nyo. Eh wala na dito masyadong mga bumabiyahe guys. <laughs> So tara tara, dun na lang tayo dumiretso. Eh sino naman kaya yung mga jeepney driver na makakasalubong natin dun? So yan mga ropa, wala na palang laman yung jeepney natin dito. <laughs> Ayan o. Eh dire-diretso na tayo dun guys. Let's go. Eh excited na akong tumambay rito. Wala na akong biyahe. Eto guys, malapit na pala tayo dito sa may Malolos boy. Ayan o. Liko lang tayo dito sa may kaliwa boy. Ayan. Nakikita ko na dito yung mga inasal guys. <laughs> Eh tatambay nga lang pala muna tayo dito at mag-aantay tayo ng mga kasama nating jeepney driver. Eto guys, oh, walang katao-tao rito. Eh sino kayo makakasama natin dito mga ropa? Antayin natin silang magsidatingan dito mga bossing. So yan, park lang tayo dito guys. I-park natin sa gitna tong jeepney natin mga ropa. Let's go. Kailangan gitnang gitna tayo dito syempre, para tayo yung nasa gitna talaga boy. Kasi sigurado maraming pupunta niyan dito. Baka hindi tayo magkasya niyan dito pag hindi natin inayos yung parking. Ayan, okay na siguro yan mga ropa. Okay na yan. Ayan guys, baba muna tayo dito sa jeepney natin. Antayin natin dumating yung mga kasama nating jeepney driver dito para tumambay boy. Eto guys, oh, andito yung jeepney natin sa may gitna boy. Naku naku. I-park nga natin na maayos guys. Baka hindi tayo magkasya eh. Ayan oh, park lang natin sa gitna. Uy, andito na pala si tropa eh. Dumating na. Eto guys, meron na tayong jeepney driver na dumating dito. Ayan, sa wakas na i-park na natin na maayos guys. <laughs> Eto, antayin lang natin yung iba nating kasama boy. Ayan, andito na pala si tropa. Pinapark niya na yung sasakyan niya dito boy. Ang angas ng jeepney na ito ni Idol, oh. Tingnan nyo. Ang ganda ng mga sticker. Tapos walang pintura. Wow. Nagtitipid siguro sa pintura si Idol. Pero ang ganda ng design niya. So yan guys, ha, antayin lang natin dito yung iba nating mga kasamang jeepney driver boy. Magji-jeepney tambay muna tayo rito. Let's go!
Eto guys, dumating na yung isang jeepney driver dito guys. Naku, naisama niya pa ako boy. Eto, andito na sila guys. Nagsisidatingan na sila. Tatlo na kami rito mga ropa. So tara tara, aantayin lang natin yung iba dito guys para lahat makasama dito sa jeepney tambay natin. At check natin dito kung sino yung pinakamaganda. Wait, teka, eh asa na ba yung mga driver natin dito? Antayin lang natin sila dito guys. Let's go. Yan, antayin natin munang ipark ni tropa yung jeepney niya dyan guys. Eto boy, meron nang dumating na isang jeepney dun guys. Tara tara, puntahan nga natin yun mga repa. Ayun oh, si Idol andun sa dulo. <laughs> Papuntahin nyo nga yan dito guys. Tara tara, lapitan nga natin yung jeepney driver na yan boy. <laughs> Tingnan nyo yung mga kasama natin dito mga ropo. <laughs> Parang lasing maglakad guys. Ito pala yung jeepney ni Idol guys. Oh, ang ganda. So ito yung tropa natin boy. Check natin yung jeepney niya dito guys. Uy, tingnan nyo, color green yung jeepney niya dito boy. Mayroon pang mga turotot. <laughs> So tara tara, papilahin na nga natin yan dun sa ano natin, ginaganap nating tambayan. Let's go. O yan mga ropa, andito na siya guys. Pinapila niya na pala yung jeepney niya dito. So mag-aantay na lang tayo ng iba pang mga darating dito mga ropa. Ayan, pakiayos lang yung parking nyo para magkasya tayong lahat dito guys. <laughs> Eto guys, ang dami na palang dumating dito mga ibang jeepney driver boy. Ayan oh, nagsidatingan na silang lahat dito guys. <laughs> Meron na tayong kasama dito boy. Ayan na sila, meron dumating dito dalawang jeepney driver mga ropa. So yan, papilahin na nga natin yan dito sa jeepney tambay natin mga bossing. Eto boy, tingnan nyo yung jeepney dito ni Idol. Napakaganda naman yan ropa. So yan, kailangan mo nang pumila dito. Dali dali. Pakiayos lang ng parking para magkasya tayong lahat dito guys. Eto boy, pinapark na pala dito ni Idol yung jeepney niya. O, tignan nyo, napakaganda naman ng design ng jeepney dito ni tropa. <laughs> Ang linis tignan boy. Ayan o. So para sa akin, ito yung number one guys. Ito naman yung second. Tapos ito naman yung third boy. Ayan o, yung maraming turotot mga ropa. <laughs> Siya yung third place at yung first place natin, etong kay Idol, yung kulay dilaw guys. <laughs> Tignan nyo, napakaganda ng pagkakagawa niya dito sa jeepney niya boy. Ang ganda ng kulay, kaya first place ka sa akin.
So eto boy, meron pa palang umabol dito ibang mga jeepney driver. Eto, yung kay Idol, tingnan nyo, color pink yung jeepney niya dito guys. <laughs> Ang ganda. So yan oh, nakahabol pa dito si tropa. So tara tara, magantay pa tayo dito guys. Baka meron pang hahabol. Aray ko po. <laughs> Nabundol nyo pa ako dito guys. Ayan, magparking ka na dyan ropa. Bilisan mo. Malapit na tayo matapos dito. Eto boy, meron ding isa pang umabol dito guys. Oh, yung nakakulay pula. Ayan, ang dami na namin dito guys nakatambay. Tara tara, puntahan nga natin tong isa dito guys. Tingnan nyo. Ooh, grabe, ang ganda ng jeepney niya dito idol. Tingnan nyo guys, oh, color red, napakaganda. Meron pang mata-mata yan mga ropa. Astig. So yan guys, ang dami na namin nakatambay dito. So ayan boy, tingnan nyo yung mga jeepney ng mga tropa natin dito. Napakaganda niyan guys. <laughs> Eto guys, so ayan oh, pinapark na nila dito lahat. Ang dami na namin dito boy. So yan guys, so tingnan nyo yung mga jeepney nila dito. Nagkagandahan yan mga ropa. Eto nga pala yung first place natin. Tapos second place to si Idol. Ayan oh, napakaganda na jeepney niya mga ropa. Tapos yung third place pala natin dito guys is etong kay Ropa. Ayan oh, yung stock yung kulay boy. Tapos sino pa yung fourth place natin mga ropa? Nako, hindi na ako makapili. Sobrang gaganda ng mga jeepney nila guys. <laughs> Eh so yun, hanggang dito na lang tong video.